Mga sumunod na araw, tila nahirapan na talaga si Elise intindihin ang ugali ni McCoy.
Namimiss mo na ang pamilya mo?
Hindi.
Tuwing, yun ang lagi mong rason eh, tuwing tatahimik ka. Hindi, namimiss ko lang pamilya ko. Ano nga? Ano nga? Problema?
Wala.
Nakakainis to kausap.
Tusok pa.
Ganyan pa rin. Pareho pa rin ang dati.
Tusok pa. <laughs> Wala masabi. Okay lang ako, promise. Wala lang. Okay na ako.
Wala ka, sige, solohin mo na naman. Tinatanong na nga eh.
Ba't ka alis?
Eh, lagi ka naman kasing ganyan.
O dito ka na, hindi na.
Hindi ka naman makausap ng maayos.
Ako kita. Tahimik na tao lang po talaga ako. Ayokong palagi nag-open sa maraming tao.
Nung time po na yun, kaya umalis din po ako, kuya, kasi nga parang na-down din po ako, kuya. Gusto ko lang naman pong makatulong po kahit papano.
At sa huli, minabuti na muna niyang huwag kausapin ang binata.
Kaya yun, siguro minsan nalulungkot ako, minsan di niya ako naintindihan na parang nami-misinterpret niya pa, ganun.